Top 5 Ghosts Caught on Tape. Bake Shop. Ang kwentong mapapanood ninyo ay galing kay Morgan sa kanyang TikTok. Ayon sa kanya, simula 2007 meron ng mga weird things ang nangyayari sa loob ng bake shop niya. Kadalasan sa mga nangyayari ay ang kusang paggalaw ng ilang bagay sa loob at labas ng kusina. May mga pagkakataon din na kusa na lang nagbabago ang pwesto ng mga gamit dito. Sa simula, ang buong akala nila ay gawa ito ng ilan sa mga staff niya. Ngunit kalaunan nalaman nilang hindi pala. Lahat ng ito ay kagagawan ng espiritu na tinatawag nilang si Harry. Bukod sa mga paggalaw ng mga gamit, naniniwala sila na si Harry ay may kakayanan na mag-morph ng mga gamit out from nowhere, katulad nitong video na mapapanood nyo.
First thing you're gonna see is I had to turn it sideways, but just look towards the back stairway. You'll see the Dr. Pepper can fly. There's an orb to the right, and then the skeleton falls. So here's a zoomed in Dr. Pepper can flying out of the canvas. Again, there's just a wall behind it. I know it's blurry. I apologize for the quality. Let me reverse it, and you'll see the Dr. Pepper can come back. It literally comes straight out of the painting.
Isang lata ang bigla na lang lumipad mula sa hagdan at matapos nun ay bigla na lang nahulog ang skeleton figure sa kinalalagyan nito. Hindi basta-basta ang paglipad ng lata. Kung titignan mo kung saan nanggaling to, ito ay bigla na lang lumabas sa painting na nakasabit sa pader. Hindi lang ito ang pagkakataon na may nakunan silang ganito sa camera dahil makalipas ang 7 buwan, they recorded the same strange phenomena.
Pay attention to the guitar canvas above the couch, please. Now you may think, oh wow, somebody threw it from above. Nope. Let me zoom it in for you, pal. This is me just slowing it down with my finger. That thing is morphing out of that painting. It literally just morphs out of thin air.
This time from the guitar canvas, bigla na lang nahulog ang isang Halloween bowl. But if you look closely, wala naman bowl dun nung una. Ang mas nakakapagtaka, makikita mo ang bowl na nagmorph out sa canvas. Makikita mo pa na gumalaw ang canvas sa paglabas ng bowl dito, as if Harry can create a portal and throw things out from there. Ano sa tingin nyo? Ayon kay Morgan, hanggang ngayon nagpaparamdam pa din si Harry sa kanila, but they simply learned to live with it. Wala pa din silang maibigay na paliwanag tungkol sa mga nangyayari and this case still remains a mystery. Shadows and Voices.
Noong November 2024, kasamang nagpapahinga nang nagpost ng video ang kanyang aso na si Charlie sa loob ng kanyang kwarto. Hindi niya alam isang terrifying event na pala ang mangyayari. Nagsimulang maging uneasy si Charlie, tumatahol at nakatingin lang sa taas ng bintana na parang may nakikita siyang kakaiba.
It has been freaking me out for about 15 minutes. I know, dude. What's going on? What are you seeing? And something's been spooking him. He's jumping around. This dude. <sighs> What are you seeing?
Kaya pala tumatahol ang aso, talaga palang may nakikita to. Tignan mabuti ang taas ng bintana. Isang black sphere ang makikita mong dumaan mula sa kaliwa pakanan. At pagkatapos nun ay ingay na nanggaling sa labas ng kwarto. Kita mo na nai-startle si Charlie sa mga nangyayari sa paligid niya, pero clueless pa din ang owner niya. Bukod dito, meron pa palang ibang magaganap.
Why don't you back up, Charlie? I know. Calm down. It's okay. What are you seeing? You're freaking me out, buddy. Do we need to go? Should we go, Bubba? You tell me when it's time to go. Because I don't know what you're looking at, but when we need to go, you let me know, buddy. What's freaking you out, bub? Okay. Should we go? Yeah? You leave when we gotta go. As soon as you walk out, I'll be right behind you.
Matapos lang ang ilang segundo, muling lumitaw ang black orb pero sa pagkakataong ito, dalawa na sila. Ang unang black orb ay makikita mong dumaan sa harapan ng bintana at ang pangalawa ay nanggaling sa hallway. Matapos nga nito, isang bulong ang maririnig na agad nag-react si Charlie. Ang sabi nito, "Get out." Ito hindi narinig ng lalaki dahil hindi siya nag-react sa boses, pero malinaw ang rehistro ng boses sa camera. Ano sa tingin niyo ang gumagambala sa aso niya? Dito nga kaya nagre-react si Charlie o nagkakataon lang ang kilos niya sa mga strange events na nakuna ng camera? Ikaw na ang bahalang humusga. The Hand. Ang video mapapanood nyo ay pinadala ng isa nating ka-Goosebumps. Sa video, si Mary Rose at ang mga kasamahan niya ay nagre-record ng sayaw sa loob ng isang public restroom para sa kanyang social media. However, what they didn't know, magva-viral ang video nila hindi dahil sa sayaw nila, kung hindi dahil sa kababalaghang naganap dito.
Habang nagsasayaw sila, ang sabi ni Mary Rose, may naramdaman siyang humawak sa balikat niya. Ang buong akala niya ay buhok niya lang to, ngunit nang i-check niya ang video, dito niya nalaman na meron palang maliit na kamay ang lumabas sa likod niya at tinapik siya nito. Ang kamay ay parang kamay ng sanggol. Bukod doon, wala din silang ibang kasama sa restroom nang i-record nila ang video. Kahit sabihin nating may maliit na bata sa banyo, imposible pa ding maabot nito ang balikat niya. Pagkatapos nga ng sayaw ay bahagya mo pang makikita ang nasa likod niya pero wala namang tao doon. Kaninong kamay kaya ang nakunan niya sa camera? Ikaw na ang magpasya. Glowing Eyes. Isang gabi, hindi maganda ang nararamdaman ni Ash, kaya uminom siya ng gamot para dito. Malakas ang epekto ng gamot sa kanya kaya pakiramdam niya ay high siya nung gabi na yun. Binabantayan pa nga siya ng alaga niyang pusa para i-comfort siya nang bigla na lang siyang makarinig ng kakaibang mga ingay sa bahay. Kaya inilabas niya ang kanyang camera at dito na nga siya nagsimulang mag-record. Habang nag-iikot siya sa bahay para tignan kung ano ang mga ingay na naririnig niya, bigla na lang lumitaw ang isang pares ng umiilaw na mata sa tabi ng couch niya. Ito pa nga ay tumingin pa sa kanya, ngunit hindi niya napansin at diretso lang siya sa pagre-record. Alam ko ang iniisip niyo at sasabihin niyo na ang matang nakunan sa video ay mata lang ng pusa niya. However, may isang problema dahil ang alaga niyang pusa, walang mga mata. Kung ganoon, kaninong mata ang nakunan niya? Ito din ba ang may kagagawan ng mga ingay na naririnig niya nung gabi na yon? Ano sa tingin niyo? Ikaw na ang humusga. Late Night Passenger. Si Angel ay nagtatrabaho bilang isang Uber driver sa Torreon, Mexico. Late one night, nakakuha siya ng booking kaya pinuntahan niya ang pasahero sa tapat mismo ng elementary school. May naaaninag siyang gumagalaw sa likod ng gate ng paaralan. Sa takot nga niya, nagsimula siyang mag-video. Ito ang nangyari.
Although hindi kita sa video ang sinasabi niyang gumagalaw sa likod ng gate, pero malinaw na maririnig ang iyak at sigaw ng babae. Ang tinig daw ay nanggagaling sa loob ng paaralan pero wala ng tao sa loob ng paaralan, lalo na at mag-aalas 3 na ng madaling araw yun. Hinintay pa din niya ang pasahero at sa pagdating nito, mabilis niyang pinatakbo ang sasakyan dahil sa takot niya sa boses na kanyang narinig. Did the voice he heard that night crying for help? I guess we'll never know. Poltergeist. Mag-aalas 3 na ng madaling araw, hindi makatulog si Lou kaya lumabas muna siya sa sala para magbasa ng kanyang paboritong libro about mythology. Makikita mo sa video na sobrang focused siya sa pagbabasa dahil na-e-enjoy niya to. Kasama din niya nung gabi na yon ang aso niyang si Peanut. Sa kalagitnaan ng kanyang pagbabasa, mai-interrupt na lang siya dahil sa nararamdaman niya. Bigla na lang siyang napatayo at takot na takot na pumunta sa kwarto. Ito ang nangyari. Sa video, makikita mong halos napalundag na lang siya at mabilis na napahawak sa kanyang kanang tenga. Ang sabi niya, nakarinig siya ng hininga sa mismong tabi lang niya. Dahil nga dito ay napatayo na siya at sa kanyang pag-alis, bigla na lang ding nahulog ang alcohol container sa taas ng TV stand. Ayon sa kanya, hindi niya napansin na nahulog ang alcohol. Nakita lang niya ito nang reviewin niya ang CCTV footage. Pinakita pa niya kung saan nakalagay ang alcohol at makikita mo na flat ang surface nito. Ano sa tingin mo ang na-encounter niya nung gabi na yon? Ito nga daw ang unang beses na nangyari sa kanya yon and let's hope that it's also the last. Dahil kung hindi, it could progress into something much sinister. Doorbell camera. Ang videong mapapanood nyo ay kuha sa doorbell camera sa bahay ni Axel. Paalis sila ng gabi na yon at ila-lock na nila ang pinto. Ito ang nangyari.
I got mine. Shit. Stop it. Is that how they teach you guys to live back in
No, I have one back there. Where's the pepper spray?
Oh, wait, dude. I literally walk outside about that shit almost every day. All I did was
Isang creepy voice ang nagsalita sa doorbell cam. Ang sabi nito, "Don't hang me."
No, I have one back there. Where?
Hindi ito napansin ng magkakasama ng oras na yon, pero ano sa tingin mo ang boses? Is it a plea from a spirit they don't know, or is the doorbell cam hacked and someone is trying to scare them? Katulad ng lagi kong sabi, ikaw na ang magpasya. Ikaw na ang bahalang humusga. Sana ay kinilabutan ka sa mga video na aming itinampok ngayong gabi. Kung may nais kang ibahagi ay bukas ang aming email na goosebumpstopstories@gmail.com at Facebook page. Check out our TikTok page na din at Goosebumps Top 5. At kung hindi ka pa nakasubscribe at nakalike sa channel at video na ito, gawin mo na. Kung nais mong walang nilalang na bumisita sa'yo mamayang gabi.